Nag-harvest po kami ng cassava. Mm. Ayun, mm. Yun yun.
Laki na bunga.
Ang laki naman yan.
Laki na ito.
Baka hindi na yan pwede.
Ha?
Ba't hindi mo yan kinukuha, kuya?
Hindi maasikaso.
Ayan, oh, tingnan natin. Laki ng puno, oh.
Hmm.
Oh, laki, oh. Ayan. Ito ba yung lupa ni Kuya Pedring?
Hindi. Eh, kay Pedro nga.
Ah?
Ito kay eh, kanda Ate Melinda.
Ah?
Nilinis lang namin ito. At nagatapunan ng basura.
Ah? Oh.
Hindi.
Eh, kay Kuya Pedring, anong mga tanim mo?
Dati kalabasa sa ano, mga kuwan din. May, may mga haut pa man din dyan.
How?
Uh,
Hmm. Wag, wag tamaan.
ano katamang ano?
Ang laki, oh. Haba.
Hmm.
Oh, grabe ang laki. Ang laki, oh. Haba. Oh, hataw, grabe. Ah, ah, grabe, ang laki.
Hmm.
Ang laki, oh. Yan. Dapat, kuya, gawin mo suman yan. Kagaya ng ginawa nila.